Ayan, eto na po. Eto na po si... Nako, payat nga, pumayat po yung isa. Medyo kailangan po maiano. Wala naman palang damo ah.
Ayun na, ubos na. Lakas nga nila kumain.
Ayan,
Puno yan kanina umaga.
mukhang hindi buntis Kuya Randy. Hindi buntis ang lagay na rin. Mukhang
Buntis yan. Ano nga ito? Ito nga.
hindi maabot. Ayan, subukan natin i-feeds. Medyo pumayat po at saksakan natin ng vitamins. Yes, Kuya Randy. Medyo payat po si Nene, payat. Kahit si Adora, parang pumayat din Kuya Randy. Nagkukulang yata talaga sa kati.
Oh, may buntis yan, no? Laki nga ng katawan.
Hindi yata malakas uminom ng tubig.
Oo.
Ayan, nasanay sila sa ano. Ayan, kumakain po pala ng feeds. Medyo... Oh, para bang yung panleeg hindi okay.
Bakit?
<laughs> Hindi ganyan yung gawa ng panleeg.
Ulitin niya gawa. Ganyan yung palag ng kambing.
Hindi, papalupot niya.
Ha?
Papalupot.
Eh, hindi. Pinalupot ko lang. Pero ayun na, may pinaka-kwan siya.
May pinakabilog ba?
Sabi ng singsing. Hindi siya mapalupot.
Eh, isang kilo, isang kain lang siguro niya.
Ayan.
Hindi alam kadamo-damo na.
Ayan.
Nasaan?
Ano? Sako.
Papakain po muna bago po tayo umakyat ng bundok. Pinalo up na po natin si pamilya Tisay.
Ito, buntis to. Yan o.
Buntis kaya yan. Maliit ang dede.
Nakalaglag na nga eh. Dati hindi eh.
Laglag na. Kaya lang dapat nabubusog.
Saka kanyan, yung...
May asin ba inumin?
Oh.
Kahit konti-konting asin. Ayan, medyo payat po si Nene. Pero hindi pa kaya nanganak tong isa na to? Hindi pa, ano?
Hindi, basa lang.
Basan lang. Eh, si Adora po yung may sungay, medyo mataba. Ayan. Pero yun po, medyo payat.
Purgahin natin eh.
Hindi, ngayon na?
Oo.
Ay, baka gabihin tayo.
Tutusok lang yan. Saglit lang rin.
Tapos ipalagay mo sa rep yung ano, yung tira.
Kahit hindi <laughs> nakalagay sa rep eh.
Hindi, doon sa ilalim. Sa ilalim ng rep. Kaya para hindi masayang yung matitira. O, dat, itali mo inahin eh. Dalawa kay kakanan mo kay Randy ilagay. Sinusuro niya yung mga babae.
Ganun nga siya. Eh, sabi naman ng kwan, nilalaro lang eh kaya.
Payat po.
Ayan, magkukuhan tayo.
Purgahin po natin.
Yung pupurga tayo ng kambing.
Ngayon ko lang
Si...
po napuntahan tong si pamilya, ano, payat po talaga. Sumakit yung batok ko ah. Purgahin po ni Kuya Randy.
Ha?
Purgahin. Ay, may dadaan yan.
Idadaan?
Wala, wala. Yung tira dun sa ilalim ng rep mo ilagay.
Nakasil naman ito mabuti.
Eh, hindi, kahit na. Basta nabuksan na yan, wala na yung pinaka, ano niyan. Yung expiration niyan, wala na. Yung karayom, baka kung saan mo mahiyagis.
Ayan, ito yung nakikita ko. Pamurga.
Ayan, oh. Kababait naman pala, lumalapit na siya na ano. Oh, kinain yung plastic.
Ayan.
Ayan. Malalakas naman po sila, masisigla. Kaya lang, dapat talaga hindi malipasan ng gutom.
May.
Ipitin mo lang yung, ipitin mo yung binti mo din sa tiyan. Ayan. Ayan, ipitin lang. Pag nga nga. Pag na po. Saksak mo sa lalamunan bago pigain. Buka mo yung buka.
Ano magmumukha? Dito.
Ipiti, eh. Tuhurin mo kasi ipitin mo. Ayan. Pinaga mo agad at sinaksak mo.
Talagang ganun nagpupurga. Oh. Pasok lahat, nasa lalamunan. Di ba?
Kaya nga.
Oh. Okay. Purgado na siya.
Ilang beses kaya pupurgahin yan?
Eh, isang beses lang yan, isang buwan.
Isang taon.
Isang buwan.
O, yung tira.
Dalawang beses. Oh, isang...
Eh, purgahin mo na rin kaya yung barako.
Ay, wag. Maganda kumain yan. Heri lang talaga pamurga niya. Tanggal na yung bulate niya.
Purgahin mo na rin yung barako. Eh, wag lang si Adora.
Eto, buntis to eh.
Kaya nga, wag yan. Ayan, buntis po si Adora. Si isa po, payat talaga pero masigla naman siya. Ayan,
Okay na yan, yung barako, wag muna.
kaya nga yung gamot, ilagay din sa hindi nabibila. Do sa ilalim dapat nga ng rep eh. Hindi po pwedeng naarawan kay Randy. Maano kasi yan eh. Masasayang lang. Kahit yung mga aso na yun, pwede mo painumin din yan.
Ay, hindi. Hindi nakalagay din.
Yung aso? Ayan, maamo po oh. Medyo malawak naman po yung ginagalawan. Ang kukunin mo riyan. Ah, kakanan. Tatay, tali yung barako, sinusuwag yung dalawa eh.
Ha?
Sinusuwag.
Ang sunog niya.
Ayan po si Adora, lakas kumain, oh. Kaya dumaan lang po tayo dito. Dumaan po para ma-check po si pamilya Tisay. Ayan, oh, ayan, ang ganda rin po ng kanilang silungan, no? Nasa ilalim po ng punong saresa, naubos na isang anong saresa. Ayan, di sila nabibilad. Ayan. Ayan po yung pinto. Metallica, talagang masakit sa bangs. <laughs> Ayan, shout out po sa ating mga kaibigan po dyan at sa ating mga ninong at mga ninang. Ito, gagabihin na po kami umuwi nito sigurado. At ayun, Sister Amigos Amigas TV, yung biyahe po namin Sapang Kawayan. Maraming salamat po. Dadalhin na po namin ngayon. Medyo late lang po nakalabas ng bahay. Dahil yung maggagayak po sa akin, eh, late nang dumating, naghatid pa ng eskwela yung kapatid ko. Ito po yung paligid ng kulungan kay Randy. At ayun po yung tambayan niya ron. No? Pag umuulan, doon po na, hindi na lumilipat doon kay Randy paggabi.
Eh, hindi ko lang pinalilipat, pero lumilipat sila doon, kaya nila.
Doon po sa may ano, isa na yun. Doon po yung tulugan nila.
Ayusin ko nga yun. Lalagyan ko ng kainan sa labas.
Pero ito hindi lang naaarawan. Takot din sa dalawang barako. Lokong barako to.
Tinuturo nga niya.
Yung bang tubig araw-araw napapalitan?
Ayaw na.
Oh. Itali kaya itong barako na to, baka kaya nangangayayat si isa.
Ha?
Salip na landi-landiin eh, sinusuro.
Alin?
Yung dalawang babae, salip na ligawan niya nasusuro. Ayan po yung kulungan po ng pamilya Tisay.
Nilalaro lang niya yun. Nilalaro niya lang.
Sa gabi po, doon sa may bubong po na yun, nakahapon yan. Pero, oh, buntis nga itong isa. Si Adora po, buntis. Ayun po, hindi po nagtuloy yung buntis ni Nene dahil na pinurga po natin ngayon sana. Pero ito nakita mo talagang ipinatungan noon.
Ah.
Mga ilang buwan yan?
6.
6 months.
Baka kulang naman sa asin yung tubig, kaya parang antipid nilang uminom.
Hindi kasi sila nabibilad. Kung yan, nabibilad na. Kunyari, nasa bukid. Nung, di ba sinuga ko dati yan? Nung pag-uwi, dyan ang diretso niya. Uminom.
Bukod mo kaya itong barako na to pagka ano?
Iiyak naman. Iiyak silang dalawa.
Pag wala itong dalawa?
Oo.
At tinesting mo na nun.
Pagka nakahiwalay ito, umiiyak yung dalawa na yun.
Ah, hinahanap din nila.
Oo.
Hindi ganong pansin yung feeds.
Pakita mo, wala na ko na rito.
Ayan. Ayan po yung pinto. Metallica. Eh, kayang-kayang dakutin pagka may dumaan kay Randy. Ah.
Ha?
Kayang-kayang dakutin.
Alin?
Ayun yung daan mo na yan.
Ganda ng pinto na rin.
Eh, kung may gagawang hindi totoo eh. Ay, naku, kailan kaya maayos tong farm ni Kuya Randy? Dating ng panahon. Ayan. Paano po? Papaalam na po kami at mainit. Pinapawisan na si Kuya Au. Panood naman po nung gagawin namin vlogs kay Tatay Nardo sa Sapang Kawayan. Paano po? Papaalam na po kami ha. Babay-babay na.
Busog yung barako, kaya ayaw kumain.
Oh.
Ayaw naman pakainin yung dalawa.
Tayo na para hindi tayo malate. Pero hindi.
Hmm.
Ayan po yung pamilya Tisay. Yan, shout out po kay Ma'am Kim Nene Villa, kay Ma'am Butangera, at kay Idol Japet. Ito po yung kanyang ang lamig po dito. Oh. Hindi mo pala kinukuha na sa ng sares eh. Yung mga nasa baba lang. Dapat pinakit mo sa bata, kinapon yung ibabaw na yun. Tara.
Lagas na nga, hindi mo napansin yung buko, wala nang dahon.
Eh, <laughs> yun lang yung abot mo dati. Eh, yun yung mga dahon, sayang.
Hindi, ala na yan. Dati marami nakalaylay yan. Kaya may hagdan.
Eh, hindi.
Maakit ko ba yan? Hindi ko kaya akitin yan. Taas-taas yan.
Ay, ala bang batang mahikayat din. Papuputol mo lang. O wala kang itak. Ah. Ayan. At magbabay ka na kay Randy. At lumakad tayo.
Na, lalakad na ang kwan.
Ayan. Ayan, babay-babay na po ah. Babay-babay na. Ayan, pamilya Tisay. Babay na ah. O, kumaway kayo. Meh, pamilya Tisay.
Makuha mo yung barako. No?